Marami kang mabibili dito guys. May hinanap lang akong foundation. Ang mumura dito. Halagang tag 88 pesos lang guys. So meron akong ano dito. May hinanap akong foundation. Yung pinapabili ni Maricel sa akin. May cosmetic yun sila dito eh. Ito mga paninda nila dito ay Japan Surplus. Hindi ko alam kung yung pinapailaw sa ano, labas. Wala, nangalaglag na. Hindi ko mahanap yung cosmetic nila guys.
Bye.
Yan, may mga ballpen dito. Ito katulad sa binibenta ko sa bahay. Yan.
Ang ganda kasi guys. Tapos ito, bibilhin ko to. Ang baunan. Ah, dalawa siya. Dalawa. Ang cute ng lagayan eh. Meron din siya nito. So, para siyang ganyan. Eh. So, yan guys, namimili lang ako dito ng ano. Ouch. Lalagyan gatas ba? Mura lang siya dito, 99 pesos. Merong 88. Hindi pa, nandito pa ako sa loob guys. Hindi pa ako tapos. Ito pala yung nabili ko. <laughs> Papawala lang ng ano, ng tawag nito, oras dahil inaantok ako doon pa. Kaya iniwan ko lang si Cedric doon. Tapos rin guys, lalabas na ako. Hindi ko na nakita si Cedric doon sa kanyang upuan.
At pagkatapos ko nga namili sa shop, ay lumabas na rin ako dahil nagutom ako guys. Dahil wala nga akong almusal at hapunan at ito mag alas 10 na ng umaga dito sa loob ng NBI. Kaya mabuti na lang mayroon ditong nagbibenta ng lumi or lugaw. Habang naghihintay kay Cedric na pumipila sa kanyang T-number, kaya nauna muna ako ditong kumain. Kaya sinabihan ko na rin siya pagkatapos niyang pumila doon ay humabol ka na lang din dito sa akin at nasa likuran niya ako. At mabuti na lang talaga at may nagbibinta ditong pagkain sa loob ng BIR dahil ang hirap pag nagugutom. Dahil dito sa pwesto na ito guys ay iba yung binibenta noon. Ang tinda nga pala dito noon ay puro lahat ay mga pasalubong. So ang mamahal. Kaya maigi na lang ay may nagbago dito. Malaki ang pinagbago dahil matagal na rin ako dito hindi nakabalik.
Mayroon na nga rin pala ditong inasal at mga iba-iba pang mga pagkain binibenta at mayroon na rin kape. Kaya dahil paborito ko yung lugaw at mabuti na lang mayroon na silang luto kaya nakapag-order na rin ako agad at may kasama nga rin itong itlog at kayang-kaya lang din sa bulsa ang kanilang presyo. Yung bata nga palang sinamahan ko dito sa BIR guys ay pamangkin nyo ng aking partner kaya sinamahan ko siya dito sa BIR para makakuha siya ng TIN number dahil nagbabalak nga siya mag-apply ng trabaho. Mag-iipon daw siya dahil papasok pa siya ng PNPA kaya minaigi niyang mag-ipon muna dahil walang kakayanan yung kanyang mga magulang para makapag-apply siya ng kanyang course. Kaya kami naman ay sumuporta lang kami sa kanyang pangarap. Andito lang kami gumagabay. So yun lang guys for today's video. Maraming salamat nga pala sa mga silent viewers ko dyan. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Sa hindi sawa niyong panonood sa aking mga video kahit hindi. Sa mga hindi nga pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel ay i-follow nyo na guys para maging updated kayo sa lahat ng aking mga video. At huwag kalimutan mag-like and share. At maulitin ko lang, maraming maraming salamat sa inyong lahat at mag-iingat kayong lahat dyan sa mga malalayo, lalong lalo na sa mga OFW. Mag-ingat kayong lahat guys. Ayun lang. Bye. Love you all.